Umpisa na natin ang umaga. Magandang buhay, magandang umaga. Mag-umpisa na tayo, kumilos. <laughs> Tumatakbo na naman yung squirrel. <laughs> At inupakan na naman yung sunflower. Kamusta ka na? <laughs> Ang laki mo na. Oh, lumalaki na siya. Sila, ito. Malaki na, may hayop. Ito talaga yung pinakamalaki. Nag-harvest ako kahapon. Lalagay pa tayo ng ibon na naman. Inubos na naman. Maya maya. Ayan, nakuha ko na yung mga kamatis na hinog. Hinarvest ko kahapon. I'm happy with this. <laughs> Itong patatas, yan. Pagka tumataas na ng ganyan, dadagdagan mo na siya ng lupa. Kaya mababaw lang yung pagkakalagay ko ng lupa dyan. Pagka tumutubo na yung mga dahon, tsaka mo dadagdagan.
Tumutubo na yung nilagay ko sa paso, sa container na cantaloupes, melon. Kasi dalawang beses ako dalawa, tatlong beses ako nagtanim dyan sa lupa. Wala, namamatay lang. Pero ito siguro medyo mataba ang lupa dito. Kaya nabubuhay yung pakwan. Ayan ang pakwan. Nabubuhay siya. Ayan, may maliliit. <laughs> Ayun, dalawang maliit. I don't know kung lalaki yan ng malaking regular pakwan. Ay naku, may bumagsak na kamatis. Anong nangyari? May sumundot? Anong nangyari sa ating mais? Wala namang nakakapasok eh. Siguro, hinog na siya. Or, may mga ano, tusok-tusok. Mukhang yung, ang nakakapasok lang dito, maliliit na daga siguro. Hindi yung malalaki. Hindi nila kayang pumasok. Kasi ayan ang butas niya. So, malamang nakakapasok yung maliliit. Bulilit ng mga daga. Ayan oh. Mamaya ka na. Ang gagawin ko sa'yo. So, andito na tayo sa loob. Ito yung pakwan. <laughs> Pero kahit maliit siya, ang tamis-tamis. Nakakabuo ako hanggang ganyan. Tama ang pangit ng lupa. Puro ugat. Nilinis ko na yung ugat niyan eh. Ngayon meron na naman. Nung umpisa ako magtanim. Eto harinawa, makabuo ako ng labanos. Nakakabuo ako pero mapait. Ayan o. Sana ngayon hindi. Ayan ang mais. Eto naman, sitaw. May tumatawag sa akin. Ano, may sitaw. Isa lang nabuo ko. Quebec, wala akong kilala sa Quebec. Yan, isang sitaw lang nabuo ko. Inalagaan ko maigi para tumubo. Haba niya.
Eto, walang kumakain ng lettuce, red lettuce. So, hindi pa kami ganado kumain ng lettuce. Hindi ko pa siya na-harvest. Naglinis ako kahapon, no? Kahapon ng hapon. Inalis ko yung mga, ito, nilinis ko para lumabas yung ano, mga bunga ng cherry tomatoes. Ayan ito mga, ang taas niya, umabot na <laughs> hanggang sa labas ng cage. Ang daming bunga. Ito naman, pechay. Tumubo lang siya dyan. So, pinabayaan ko. Pinabayaan ko na lang yung pechay tumubo. Ano, kumusta na kayo dyan? Nakakuha ko kahapon 3 okra. Ang talong. Puro bulaklak. Ito, ano din to? Ligaw na squash, kalabasa. Ito, maganda. Ang cute. Ang cute-cute niya. Ang ganda ng bulaklak ng okra. Kahit yung ano, kahit na yung, ang tawag dito, eggplant, maganda rin. Kaya lang nakatungo sila. Nakatungo. Kalabasa ba to o cucumber? I'm not sure. Kasi tumubo na lang siya eh. Yung talong niya maliit. Ayan, lumalaki na to. Ito, malaki na to. Kumusta kayo ampalaya? O, ito, may tumutubong ampalaya. Nasa loob siya. Ayan, yung maliliit na ampalaya. <laughs> Gaganyan siya, lumalaki. Kahapon may ipinasok akong isa. Nasaan na yun? Ito. Pinasok ko sa loob, nasa labas siya ng cage. Nandun sa kapitbahay. Nangangapit bahay.
So, ito na yung update nung ano, aking nililinis na pinapatabang lupa. Hanggang dito, nandito na ako. Tapos na yan. Dito naman ako ngayon. Yan. Pa-L ang nagawa. So, nag-umpisa ako dito sa dulo eh. Ito yung natitirang, tinanggal ko na lahat yung dito. Tinanggal ko yung mga marigolds. Istorbo sa paglilinis ko. So, ito, tinira ko tong isang cucumber. Dahil, oh, bumubunga siya. Buhay siya. Ang sarap kainin niya ng ampalaya. Ginisang ampalaya. Hindi ko pa pala nakukuha yung mga dahon nito. Kailangan kong kunin mga dahon. Talbos ng ampalaya para sa ginisang munggo. Oh, meron na naman siguro akong aanihin. Siguro bukas na lang. Ito, inubos ko na rin. Napakadami ko sa fridge na habichuelas. Inubos ko na yung dapat ubusin. So, yan muna. Yan muna tayo. At niimbestigahan ko lang tong aking gulayan. Tignan mo ang pechay, may kumakain. Kinakain sila ng hayop, yung mga insekto. Nakaabang na yung aking mga ibon, alagang ibon. Kamusta ang kamote? Talbos. Okay. Yan muna ang atin ngayong umaga. Ang pag-check ng aking halamanan. Nanggaling na rin ako sa harap. So, ang susunod kong gagawin ay magdilig ng gulay.
Hanggang dito na lang. See you tomorrow. Bye now. See you tomorrow. <laughs> Maglalagay ako ng sweater na malamig sa katawan para hindi ako maluto ng araw. <laughs> Maitim na ako. Ulit. Tuwing summer, maitim ako eh. Bye na. Please subscribe. Click the black button, black bell para ma-notify kayo pagka mayroong bagong video. But every day now I'm trying to make a small video to update our situation. Okay. Bye na.